Ito, panoorin ito mga boss. <clears throat> Meron na namang isang Gwardya ang sangkot sa gulo.
Hindi kakasuhan yan.
Oh, yan, pinabayaan ka na. Sige, sige. Tama na nga eh. Ayan oh, may binibidyoan ko na kayo.
Binugbog niya yung rider na nag-provoke daw ng ingay dun sa lugar
Tama na. Oh, ayan. Oh, ayan. Oh.
Dito muna, dito muna yan.
na
Dito muna. Teka lang, ma'am, ay siya ako nahuli.
pinangyarihan. Ito, panoorin nyo.
Pinipigil pa, maingay. Busina lang, busina.
Siyempre, makakano na tayo, pre. Diretso na tayo. Diretso na, pre. Diretso na tayo, pre.
Oo, oh, kunin ko muna, pati pangalan. Para maano to, maibang ko rin. Ka, dito muna, bro.
Ano mo, sumasakay na yung driver para <clears throat> umiwas na sa kanya.
Dito muna. Ito, tingnan niyo, ma'am, napakaangas eh.
Eh, magdi-deliver pa ho kasi yan, sir.
Pinipilit niya pa rin ano.
Pero kung halimbawa, eh, kay ikaw na unang nanuntok, sir, eh.
Eh, tingnan niyo yung ginawa sa akin, oh. Abe, tinutulak ako eh.
Eh, di dapat, boss, kung ikaw ang guard, dapat hindi ka ganon.
Pwede namang ano eh, yung pag-usapan na lang.
Dapat sinaway mo lang, ikaw ang unang nanuntok eh.
Eh, sino ba yung unang nag-ingay? Nag-provoke ng ingay?
Boss, sa pag-iingay, nandun na tayo, pero mananaway ka lang dapat, hindi ka
Naririnig mo dun sa cameraman na ano eh, na
Ayan, oh.
dapat nanununtok.
Eh, parang binabali niyo yung patakaran eh.
siya yung unang nanakit.
Boss, nandun na nga, mali na nga. Dapat, mali ka rin eh.
Binabali niyo eh.
Guard ka dapat, ikaw ang taga-saway.
Kaya, tabi muna kayo, tabi muna kayo.
Sinuntok mo rin eh.
Eh, ayaw niya nga magpasaway eh.
Yun nga, dapat hindi mo na sinuntok, kaya ka rin sinuntok eh.
Yun, sinuntok na.
O, tinan mo, ayan, o, ayan, di ba? Sinuntok ulit.
Ano, laban na naman sila.
O, sige. O, ayan. O, ayan. O, di ba? Nanuntok ulit.
Tama, boss, tama na, tama na. Boss, tama na.
O, ayan. O, di ba? O, di ba?
Awat kayo, awat.
Boss, kitang-kita, boss, mali nga kami. Mali nga siya. Dapat ikaw ang guard.
Tama na, tama na. Tama na, tama na, tama na.
O.
Bubog ko mo!
O.
Hindi mo matanggap, boy! Di ba? Hawakan nyo na, hawakan nyo.
Bubog ka ng dugo ngayon!
Pre, palayo nyo na eh. Boss, palayo nyo na yung ano. Palayo nyo na yung rider. Palayo nyo na yung rider.
Ako, bugbog! Kaya mga mukha ko, gago!
Ayaw mo magpawat kasi bugbog ka sa akin.
Bugbog!
Grabe, no? May mga ganitong klaseng Gwardya talaga eh.
Tay, kunin mo na yung case number!
Yung masyado silang lumalagpas sa ano nila.
Pre, layo na kayo, pre. Tama na, tama na.
Ano nung kula nila. Yung kung makaasta na eh, kala mo daig na yung pulis.
O. Hindi. Oo nga, eh, boss, inaawat na eh. Nanununtok ulit eh.
Usapan nyo na lang.
Oo, lahat tayo may pagkakamali. Dapat doon sinaway mo lang, hindi mo na agad sinuntok, kaya lumaban sa'yo eh.
Ayan, pinipilit ng cameraman dyan na ano, na pwede naman pag-usapan.
Sir, kunin na yung pangalan! Sir! Sir, kunin yung pangalan!
Oo, sir, kunin ko na yung ID.
Para ma-record.
Ako na, kunin ko na yung ID. Picture ko na lang.
Kunin na lang.
Patingin mo na pa rin ang ID mo, sir. Para manahimik na tayo, wala na.
Yun, hanggang doon lang yung video eh. Meron din kasi ako napanood ng isang Gwardya. Bandang expressway yun, hindi ko alam kung saan. Pagka ano ko, dito rin yata banda yun sa Calamba. Ito, ewan ko kung saan banda to. Binaril niya yung ano, namamahinga lang sa gilid ng expressway. Yung ganung bagay sana eh, dapat pinag-uusapan na lang para hindi humantong sa ganong pisikalan at mahantong sa ibang ano, magka-anuhan pa sila. So yun, comment nyo na lang sa baba mga boss kung ano yung mga reaction nyo doon, kung sinong tama at kung sino yung mali, kung ano yung masasabi nyo sa video na yun.